Mateo, kung may pinagsisisihan ako ngayon, ay yung hindi mo makikita ang paglaki ng apo mo kay Benny. Sana tayong dalawa ang magpapalaki sa apo natin. Tama ka kay Elizabeth. Ngayon, naiintindihan ko rin kung bakit parehong napaibig ang ating mga anak sa kanya.
Benny, maraming salamat. Dahil sa'yo, nakilala ko si Lisa. Sana maayos ka na dyan. Dahil pinapangako ko sa'yo, hinding-hindi naiiyak si Lisa. At ang anak mo, ako na ang gagabay at papalaki sa kanya. At ipapaalala ko sa kanya kung gaano kang kabait na ama.
I wanted to tell you something. Um, dahil sa mga pangyayari ng mga nakaraang buwan, magbabakasyon sana uli ako.
Kung gusto niyo, isama niyo na si Junjun.
Um, Elizabeth, hindi ko na magagawa sa'yo yun.
Alam ko naman ho na masaya kayo tuwing kasama niyo siya eh.
Elizabeth, kasi matatagalan ako siguro mga kalahating taon ako mawawala. Gusto ko sana talaga mag-ikot ng mundo. Alam ko na mamimiss ko si Junjun pero mas kailangan ka niya.
Eh, meron naman hong internet eh. O kaya cellphone, text. Di ba? Mababalitaan niyo naman ho ako kung ano nangyayari sa kanya eh. Tsaka alam niyo ho, hindi na sanay si Junjun na hindi kayo katabi.
Totoo ho yun, Mama, pero Lisa, sigurado ka ba?
Oo. Ilang buwan ho ba kayo mawawala?
Siguro konti ang kalahating taon.
Tamang-tama. Makakapagpahinga kayo. Sigurado, pagkarating niyo, malakas na kayo. Dahil dalawa na ho ang aalagaan niyo.
Lisa?
Buntis ako.
Di ko na alam, muli pang mag-isa, mula nang makapiling ka. Dahil ako'y umasa.